Magandang, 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 magandang araw po muli mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, magbigay ng impormasyon at uh, magbigay ng opinion kuro-kuro at uh, reaksyon ano, dito po sa mga mga pangyayaring uh, nagaganap pa lamang uh, dito po sa ating uh, bayan. Uh, At sa araw na ito mga kababayan, binabati ko po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging mga kababayan natin na nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Ngayon po ay uh, petsa twenty-one ng uh, December twenty twenty-four at uh, ilang tulog na lamang po mga kababayan ay Pasko na. At uh, papalit na po ang uh, ating uh, taon, ano? Uh, tutungo na po tayo sa taong uh, twenty twenty-five. At uh, yun po mga kababayan ang ating pag-uusapan sa araw na ito, yung uh, twenty twenty-five uh, proposed uh, national budget na nagkaroon po ng matinding uh, kontrobersyal kung bakit hindi pa po ito napirmahan ng ating uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos. Matapos po mga kababayan na dumaan na po itong uh, proposed national budget dito po sa Kongreso at uh, matapos po itong uh, paghimay-himayin at uh, busisiin ng uh, mabuti, ano? Ito po ay uh, dumaan na po sa Senado at uh, marami po mga probisyon ano, dito po sa national budget ang uh, iniba o binago ng uh, mga senador. At uh, pagdating nga po dito mga kababayan sa bicameral conference ay uh, marami pong uh, hindi pumabor, ano? At uh, dito po nagkaroon po ng uh, uh, matinding uh, kontrobersyal na magpahanggang sa kasalukuyan mga kababayan ay pinag-uusapan pa sa mundo ng uh, social media dito po sa ating lipunan. Uh. At uh, maging uh, ito pong uh, kapatid ano, ng ating uh, Pangulo na si Uh, Senator uh, Imee Marcos ay uh, magpahanggang sa ngayon ay uh, talagang uh, hindi tinatantanan ano, na at uh, gusto niyang uh, baguhin o rebisahin itong uh, national uh, proposed uh, budget ng uh, Republika ng Pilipinas sapagkat uh, ayon po sa kanya ay uh, marami pong uh, probisyon uh, dito na ang hindi karapat-dapat at hindi po naaayon sa ating saligang batas. Tulad uh, aniya ng uh, uh, budget ngayon na nakalaan sa D P W H ay umabot na po ito ng trilyon. At uh, ito pong uh, Department of Education ngayon, mga kaubayan, ay halos hindi pa po uh, umabot ng uh, isang trilyon.
Uh, supposed to be mga kababayan, ito dapat po ang uh, bigyan ng uh, pansin ng gobyerno na bigyan ng malaking budget sapagkat uh, ayon po sa ating saligang batas, uh, ito pong uh, Department of Education ang uh, bibigyan dapat ng uh, mas malaking budget kaysa doon sa ibang ahensya ng ating gobyerno. So dito po nagkaroon po ng uh, problema yung uh, ating uh, proposed uh, national budget at uh, magpanga sa kayo mga kababayan ay hindi pa po ito na pipirma ng ating Pangulo sapagkat uh, marami po siyang uh, ibibito, ano, ayon po sa ating mga eksperto na dapat baguhin at uh, ibalik doon sa bicameral at uh, pag-usapan muli. Bagamat uh, kunti na lang pong araw ang uh, nalalabi na para naman uh, busisiin itong uh, national uh, budget na ito. At uh, ayon nga po sa Pangulo, kung uh, yan po ang uh, dapat gawin natin ay uh, gagawin natin at uh, hindi po tayo magkakaroon ng break ngayong uh, Christmas ayon po sa ating uh, Pangulo. At uh, magpangga ngayon mga kababayan ay pinag-aaralan ng, Malak- ng Palasyo ito po uh, national budget uh, sapagkat uh, alinsunod naman ito dito po sa mga naging uh, kritiko na mula po sa iba't ibang uh, sektor ng ating lipunan ay uh, yung iba naman ay nakakatulong at uh, yung iba naman ay uh, talagang um, nakikisawsaw lamang at uh, gusto lang magpakita ng galing dahil uh, ito po yung uh, pinag-uusapan ngayon. At uh, isa pa po mga kababayan sa pinuputok ng uh, butchi nitong si uh, Imee Marcos, uh, ito pong uh, pagkalaki-laking pundong uh, inilaan uh, ng Kongreso dito po sa A K A P. Yung uh, A K A P mga kababayan ay uh, programa po ito ni uh, Speaker Romualdez. At uh, alam naman po natin na ito pong si uh, Speaker Romualdez at ito pong si Imee ay uh, matagal na pong uh, hindi nagkakaintindihan uh, pagdating po sa politika. Dahil uh, hindi sila magkasundo at ngayon uh, ito po yung uh, pinagkakainitan ngayon uh, ni Imee Marcos at uh, bakit daw napakalaki naman ng pondo at uh, maaari daw po itong uh, gamitin sa mga political ambisyon ng mga kongresista ngayong darating pong uh, halalan sapagkat uh, maaari daw pong uh, magkaroon ng uh, vote buying uh, ano, dahil sa pundong ito na pagkalaki-laki na inilaan ito mga kababayan dito po sa mga workers, ano, na kulang po yung uh, kita tulad ng mga crew sa mga fast food chain, ano, at mga security guards, et cetera. At uh, ayon po mga kababayan sa mga kongresista ay uh, karapatan din na bigyan po ng ayuda ito pong mga kababayan natin na kapos sa kita. At uh, isa pa po mga kababayan, uh, naging uh, kontrobersyal ngayon, uh, ito pong uh, hindi pagbigay ng uh, subsidy, ano, ng gobyerno dito po sa PhilHealth sapagkat uh, marami po ang uh, nakisawsaw, uh, lalo higit ito mga uh, kalaban ng ating pamahalaan kung uh, bakit daw po uh, hindi binigyan ng uh, subsidiya ito pong uh, uh, PhilHealth, uh, gayong uh, napalaki naman ng uh, pondo ng uh, Pilipinas. At uh, ayon sa kanila ay uh, yung mga bagay na dapat na uh, uh, mas importanteng uh, paglaanan ng pondo ngayon ay uh, yun po ang uh, bigyan ng uh, pagpapahalaga. Subalit mga kababayan, ito pong uh, usaping ito ay uh, talagang uh, pinag-usapan na po ito ng mga eksperto, ano, kasama po ang ating Pangulo. At uh, dito po napatunayan nila na kahit po uh, hindi bigyan ng uh, subsidiya, ito pong PhilHealth ay uh, mayroon pa po tayong uh, uh, matibay ano, na pondo na nakalaan uh, para po dito sa uh, taong uh, twenty twenty-five. At uh, marami pa pong uh, pagkukunan uh, ito pong uh, PhilHealth mga kababayan, uh, tulad po ng uh, uh, sin taxes, ano, ito pong uh, P C S O at uh, ito pong mga taxes dito po sa mga mga galing po sa mga alak at uh, sigarilyo ay uh, dyan po yung napupunta sa uh, PhilHealth mga kababayan. Kaya naman, uh, ayon po sa mga eksperto, uh, dito po sa ating pamahalaan ay talagang uh, labis-labis pa rin po yung uh, ating pundo dito po sa PhilHealth. At dito po mga kababayan sa huli, ano, ito pong uh, si Senador uh, Imee Marcos ay uh, dito po sa kanyang uh, privilege speech, ano, ay uh, nabanggit niya na naawa talaga siya dito sa kanyang uh, kapatid, ah, dahil uh, ginagamit di umano ito si uh, Presidente uh, Bongbong Marcos ng mga ilang uh, politiko na mayroong uh, personal na interes, ano, tungkol po dito sa budget, ano, sapagkat uh, alam naman natin na nalalapit na po yung uh, uh, eleksyon, ano, ng uh, twenty twenty-five ay uh, kailangan ng uh, pondo ng uh, mga kandidato, ano, lalo tigil itong mga congressman at uh, senador. Kaya dito uh, medyo napansin siguro mga kababayan ito pong uh, kapatid ni uh, uh, Pangulong uh, Marcos, ito pong si uh, Madam Imee, ano, na talagang uh, sinisiksik ng mga senador yung uh, kagustuhan nila na bigyan ng uh, mas uh, malaking uh, budget itong uh, D P W H, sapagkat alam naman natin na ang uh, D P W H ay uh, nasa likod niyan ay mga politiko. At alam naman natin na mas madaling uh, kumuha ng uh, pera, no, na kapag uh, nariyan, ka, nariyan na ang pera sa D P W H. Kaya naman uh, ito marahil ang uh, kanyang uh, pinupunto dito mga kababayan, na baguhin ito at uh, ilagay uh, doon mga kababayan sa dapat na lagyan, uh, tulad ng uh, Department of uh, Education nga. So ngayon nga mga kababayan, ang uh, Ang proposed uh, national budget ay uh, hindi po napirmahan kahapon uh, ng uh, Pangulo sapagkat uh, binigyan niya ng oras ano, ang kanyang sarili na pag-aralang mabuti ito pong uh, uh, proposed uh, budget uh, ng uh, Pilipinas sapagkat uh, marami nga na mga kritiko ano ang uh, nagliliparan uh, dito po sa social media at uh, maaaring uh, makatulong din ito sa Pangulo itong mga kritisismo ng ating mga kababayan. Ha? At uh, dito naman po sa mga hindi po nakikinabangang uh, kritiko ano ng Pangulo, ito pong uh, sinasabi nila na ang uh, PhilHealth ay uh, dapat pang uh, paglaanan ng uh, pondo ng subsidiya mula sa gobyerno, ay uh, ayon po sa Pangulo ay uh, sino man kayo na nagkritiko ano sa kanya dito po sa PhilHealth ay uh, medyo pag-aralin niyo mabuti yung uh, tungkol dito po sa uh, PhilHealth sapagkat uh, ayon po sa pag-aaral nila, ang uh, pondo ng PhilHealth ay uh, sobra-sobra pa o labis talaga na uh, magagamit dito sa taong uh, twenty twenty-five. So ayon nga sa Pangulo ay uh, mag-aral kayong mabuti dito po sa mga kritiko na kanyang pinatatamaan dahil uh, mukhang uh, hindi na po ito maganda para sa ating bansa. So kayo mga kababayan, ano, dito po sa ating uh, paksang uh, pinag-uusapan ngayon ay uh, ano ba ang uh, inyong masasabi dito sapagkat uh, mayroon na mga punto talaga yung uh, ating ibang uh, kritiko at uh, yung iba na mga kritiko na alam mo naman natin na uh, kalaban ng gobyerno ay uh, obvious naman na nakikisawsaw lamang sa isyong politika dito sa ating bansa at uh, gusto lang niya nga sumali dito po sa mga pinag-uusapang uh, mahalaga dito sa ating uh, lipunan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Sana po ay uh, nakapagbigay tayo ng uh, konting uh, impormasyon dito po sa ating mga kababayang uh, salat ano, sa kaalaman. At uh, nabigyan din natin ng reaksyon ano, itong uh, mga mga bagay-bagay na pinag-uusapan na dito sa ating uh, lipunan sa araw na ito.